Lakas ng hangin. Kaya padikit na. Medyo may masamang panahon siguro. Kagabi pa ito, lakas ng hangin. Padikit na tayo. Sama ng audio ko nito, lakas ng hangin. Yan, magaspang na yung isda. Kaya siya fingerlings. Dalawa lang yung nagsasaboy. Paspasi, Pidoy! Paspasi! Sabuyan mo na marami para marami ng mabanyera. Hmm. Lalaki na. <coughs> Pabago-bago yung labas ng isda. Mga dalawang, ah, unang araw namin dito sa lugar na to, ganito kalalaki. Tapos, pangalawang gabi, maliliit na, fingerlings. Tapos ngayon, balik na naman kanina. Medyo malalaki na. Diyan sa likod, dumikit yung mga light boat. Oh, uy. Binangga pa. Ito pa yung iba, oh. Lakas ng hangin. Uy, di lang. Meng. Pero tanigi, oh. Pero kunin mo. Tanigi. Yo, tanigi.
Nakakuha ng tanigi si Kusinero. Bote din, naabutan ni Agaw.
Tek na, kung gusto tumaan, huli talaga.
Kuha sana ni Agaw. Yun, puno-puno. Okay na to ganito kalalaki. Di yung katulad ng mga nakarang araw uli namin na mga fingerlings. Marami nga yung huli, fingerlings naman. Paspas si Saboy. Ala, may nang klase. Di pa si Pidoy, oh. Yun, puno-puno na naman. Uy, pugita. Hagis mo, hagis! Hagis mo! Hagis mo dito, dito, dito! Hagis mo dito, uy, uy! Dito, dito, dito! Dito mo, hagis! Dito, dito, dito! Dito, dito! Dito, dito! Gina, sige na, pagkita! <laughs> Salamat, Doy! Ah, mayroon na pala doon eh. Pugita sana yun. Doy yun, oh. Pugita. Magapang.
Ayaw pugita nakuha mga kapising. Magapang parang gagamba. Baka maya, akyat yan. Akyat yan, balik sa tubig.
Ulo ba? Tingin ulo. Gapang yan! Gapang yan!
Wala, may nag-abang man oh.
Ulo ka pang ulo ba? Ulo ka. Gapang
Gapang yan, lagay mo sa icebox. Para di makalabas.
Wala, wala na yan.
Lagay mo sa icebox. Ah, gagapang yan, ilagay mo sa icebox ba? Troy, lagay mo sa icebox, mawala yan, gagapang yan. Aakyat yan. Lo, tinamaan. <laughs> Sumigaw yung taong grasa. <laughs> Wala na siguro, konti na lang. Kalahati na lang yung laman ng salok. Tama, tatlong daan na rin to. Ah, mahigit pa. Ah, mayroon pa yan.
Ika yan. Meron pa. Ay, binagsak pa. Sasalok na lang. Ay, solo mo ngayon, Chong. Meron pa. Last siguro yan. Wala na. So, tapos na salok mga kapising. Ayan, siguro mga tatlong daan yan mahigit. So, baka abutin rin tayo ng isang libo mahigit ngayong gabi. Tatlong area lang kami kasi tagal yung carrier dumating kasi nag, nagbigay pa ng yelo sa ibang carrier. Alanganin kasi dating niya galing Maynila. Ganun talaga pagka maramihan yung huli gabi-gabi. Talagang nagkukulang sa yelo, nadidelay yung carrier. Kaya tatlong area lang kami ngayong gabi na to.
So, dito ko lang muna tatapusin itong video ko mga kapising. Salam- salamat sa mga walang sawang nanonood. Salamat sa iyong suporta. So, kita-kita tayo muli sa sunod ko pang video.